May mga lugar na kahit ilang ulit mong balikan, hinding-hindi ka magsasawa. Para bang tinatawag ka palagi ng alon, ng hangin at ng kalmadong dalampasigan. Dito sa lugar na ito, bumabalik kami hindi lang para makita ang ganda ng tanawin, kundi para maramdaman ang ganitong klaseng katahimikan. Ito ang paborito naming paraiso, ang lugar na palaging may puwang sa aming mga alaala.
Solid. Ganda dito talaga, grabe. Woo! So ayun, time check, 12 ng tanghali. Papunta tayo ngayon ng San Narciso. Hirap lang talaga ngayon magbiyahe kasi maulan. Tapos yung mga kalsada dito sa Quezon sa Pagbilao, talagang madaming lubak. Kaya pagalingan na lang sa pag-iwas sa lubak. Hindi kami nagmotor ngayon kasi maulan nga, kaya nagdala na lang kami ng sasakyan para ma-sure. So 3 to 4 hours din yung mga biyahe siguro natin. So dyan lang kayo. Let's go. Hello, kasama namin yung alaga <laughs> namin. Hi ka dun, Tweet Tweet. Hi, hi, hi.
Twi.
Hi. Pag naman kayo dito sa Pagbilao, dito kayo lagi sa outer lane para kahit papaano makaiwas kayo sa lubak. Kasi ang dami talagang lubak dito sa gitna. So pag napadaan kayo dito ng Pagbilao, lalo yung mga uuwi ngayong holiday, dito kayo dumaan sa lagi kayo sa labas na lane. Kasi yung mga naka-aspaltadong kalsada dito, talagang lubak-lubak na, para at least kahit papaano safe kahit maulan. Kasi yung outer lane hindi ganun ka-aspaltado. So nandito na tayo ngayon sa Barangay Malicboy. Malapit na tayong kumanan papunta ng Bonpen. So let's go. Daan papuntang Sigsag, Bituka Manok. Parang ang dami din bumabiyahe dito, pero sana hindi naman ganun kadami para at least mabilis tayo makarating dun sa pupuntahan natin.
Dito na kami ngayon sa Catanauan, Quezon. 44 kilometers na lang, almost 1 hour. Makakarating na kami ng San Narciso. Kanina uminit ng ilang minuto lang tapos ganyan na ulit.
Gloomy.
Gloomy. Pero okay lang ba, ang mahalaga wag uulan ng sobrang lakas. Hirap mag-drive pag malakas ang ulan. So ayun, nandito na kami ngayon sa Mulanay, sa arko ng Mulanay, Quezon. Wow. Let's go. Nadaanan namin itong spot na to. Basta pag napapadaan kami lagi dito sa may part ng Catanauan, Mulanay, lagi kami tumitigil dito. <clears throat> Ganda ng view. Eh, dagat na. Nasa tabing kalsada lang. Solid.
While I'm gazing through my window tonight, tonight, I'm remembering the things I have done in my life. Oh,
So ayun, nandito na kami ngayon sa arko ng San Narciso. Let's go!
that weren't really what I planned. Sometimes the choices I've made have been hard to
Ganito yung mga nakakamiss na daan dito eh. Dito sa San Narciso. Ayan.
better get ready. I'm ready, ready to do all that I gotta do to aim high. So I look at my reflection.
Hello!
Hello! <laughs>
Hello!
Kababanggit ko lang kanina ng pangalan mo eh. Tapos sabi ko, si Reggie ito. <laughs> Pasan kayo?
Papuntang kuan, bibili ng gamot ko.
Paano pa kami?
Ay, cute oh.
Mm.
Ngayon lang kayo dumating.
<laughs> Oo.
Mm.
<laughs> Hello na.
Welcome back.
Chat na lang.
Sige.
Ah. So ayun, may medyo mga ilang rough road papunta dito. Konti lang naman.
Dahil sa ulan.
Dahil sa ulan. Ayun na. Kakaliwa na kami dito. Welcome back.
Kita.
Ngayon lang nakakita ng kalabaw. Oh.
<laughs>
Anong gagawin mo sa kalabaw?
Eh, laki yan.
Yun, ang dami po.
Ano, aray ko, aray. Aray! Ouch!
Habulin mo, kalabaw. Touchdown! <laughs> Ang laki ng tubig, oh. Akala namin wala ka po.
Ganda!
Ganda, oh. Pero mas maganda to.
<laughs>
Hello!
Yay! Namiss ko kayo!
<laughs>
After a year ata. <laughs> May aso.
Hindi naman. Nagpunta kayo ng May, di ba? Ay, May nga ba yun?
<laughs> Oo nga, may nga yata.
Oh, yung after birthday niya.
Birthday.
Oo naman eh.
Ano na?
Kaya kumusta?
Kamusta? Ayos lang.
Happy New Merry Christmas pala.
<laughs> Pasko na
Merry Christmas!
Paanohan mo nga, di pa sila nagla-lunch?
nagpapanig po eh.
Saan?
Ah!
Lamig nga. Sabi ko na nga
Kakahabol, nung pinapagawa to, sabi nila Jenny, Ma'am, kailangan
So, ito yung bagong accommodation dito sa Nu Palm. Ang ganda!
yan na natin.
Lawak.
bagong ano.
Pwede po ba umakyat?
Bawal.
<laughs> Bawal.
Halika, halika.
Tingnan nyo guys, ang ganda dito. Oh, solid.
Wala pang tulog.
Woo!
Pagtawag ko ng 9.
Ganda.
Ay, 9 ang out mo?
So, check natin kung anong meron, anong bago dito ngayon.
Ay.
Ganda.
Wow!
Oh. Oh, ang dami pa ng ano. Dito muna tayo sa balcony.
Uy, parang may maganda dito.
Dito sa ganda ng view.
Uy, ang ganda!
On.
Wow! Dito yata. Asan ka?
Ganda, oh.
Baka malaglag.
So, bababa tayo sa dagat. Lakas ng hangin ngayon, tapos ang Lakas pa ng alon. Diyan, no?
Magmadumi siya eh.
Okay lang. Pagpagan mo na lang mamaya.
Wow!
So, ayun guys. Ang ganda naman dito. Sobrang nakaka-relax.
Hindi nakakasawa.
Never magsasawang balikan ng lugar na to.
Balik-balik.
Tingnan nyo naman. Oh. 6 months ago, nung nakabalik kami dito. Ngayon lang ulit. December na. Iba-iba eh, kasi tulad ngayon, amihan. Medyo hindi ganun ka-perfect yung dagat, pero iba yung vibe. Iba yung vibe kesa pag bakasyon, mainit. Ngayon, ano lang, chill.
Chill lang.
Ganito yung mga perfect na season talaga na mag-chill sa tabing dagat. Maganda sa dagat pag summer, pero iba yung chill pag ganito. Yung gloomy yung weather, tas malamig yung simoy ng hangin kasi December. Sarap mag-relax pag ganito. Yung ito talaga yung literal na hinahampas ka ng hangin sa tabing dagat. Ganda oh.
Just like flying, no denying. I know we won't be late. Sky may be gray, there might be rain, I have to say, I know I do lean on faith. Oh, darling, you know, wait for me and I'll come home. It's not a simulation. I'm still dreaming, Deeper within. This love is an ocean.
Solid! Ganda dito talaga, grabe. Woo! Eh, panalo. Nakakamiss talaga dito. Oh.
All night, and that I'll do anything for you. I wonder why you let me be this close when I surely doesn't let you.
Tingnan nyo naman yung alon. Pati yung buhangin.
On this island, we were fine when no one was here but us. So darling, you know, wait for me and I'll come home. It's not a simulation. I'm still dreaming, falling deeper within. This love is an ocean wide that never runs dry.
So, ayan. Ito ang dinner namin. Lunch dinner. Tapos, ganito kaganda dito sa taas. Madilim na nga lang ngayon. Pero, try natin kung kita. Ayan, ang dagat. Tapos dito siya. Wow! So, kakain muna kami. Kasi gutom na din. Kasi, pag ganito ulam mo, mapapakain ka talaga. Pero konti-konti.
Sige.
I'm with you. I'm with you. I'm with you. I'm with you.
Morning. So, anong oras na ba kayo? Check mo.
6.
So, good morning guys. Time check, 6 a.m. Ito kasi yung bagong room dito sa Nu Palm. Dito kami nag-stay. Pero dito kami natulog sa baba. Di namin nahihinigaan itong mga bago. Kasi mas gusto namin dito sa baba. <laughs> So, nagising ako tapos ganito pala kaganda dito. Ganito yung kaganda yung view ng bago nilang room. Pakita ko sa inyo. Dito. Wow! <laughs> Solid! Ganda oh. Isa pa. Isa pa. Another one. Ganda oh. <laughs> Tapos ito yung room na tinuloy na. Ang lawak dito. Pero kasya dito mga ano, 2, 4, mga 8 hanggang 10. Ganun kalawak yung room dito. Ganda. So yun, good morning. Magkakape muna kami. Good morning.
Dapat inumin agad. Kasi malakas yung hangin.
Kamusta to?
Sarap. Tingnan mo yung mata ko pulang-pula. Babe.
Papakita ko sa inyo yung mga bagong update dito sa resort. May bago na silang CR dito. Mas magaganda, bagong gawa. Oo. Bali, 6 pa yung nadagdag dito. Tapos ito pa rin yung dating lagi namin nililiguan. Meron pa din dyan. Tapos dun meron pa din sa likod.
Tumitingin ka. Sumigaw ka kasi. Sir Kobe.
Oh, chillin. Kakulay mo yung ano.
Oo nga.
Ganda ng room namin, no? With AC.
Pero hindi ginamit, ang lamig.
Hindi namin kayang gamitin kasi sobrang lamig. Tapos ganito. Wow! Ganda, oh. Dito lang yan sa Quezon. Solid. Ganito rin ba yung mga jowa nyo or asawa nyo pag nagpe-prepare? Ganito rin ba sila katagal na inaabot ng halos mga kalahati o isang oras siguro pag nasa harap ng ano, salamin?
Oo eh. Oo eh.
Ganyan din ba? Comment nyo naman sa baba kung ganyan din sila.
I didn't know I was telling a lie. It's been a long day for sure. How could I resist your smile? Can we move on as before? I could wait for 1,000 years, but it won't do Any good? Will you bet if you get the chance? I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart. Feels like a deja vu. So come back soon, you are my missing part. I know that you will be you.
Good morning. Kaya rin kami nandito kasi i-bless itong bagong ano dito.
Bago.
Bago nila accommodation. Ayan.
Nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa mga tininirahan dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos. Sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos ng tahanan. Sa maligayang pag-ibig sa iyong Ama sa kalangitan, hari namin nabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang banal na tubig na ito ay magpaalala ng pag-iisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa sakramento. Tinig po natin ang Ama namin habang
Okay lang yun. Ito talaga yung highlights. Yay! Doon sa loob. Huwag kang papatalo. Wala kang kuko. May pamasahe. <laughs> May pamasahe na.
<laughs> May pamasahe na pa uwi.
So, ayun. Tapos nang i-bless itong bago nilang accommodation dito.
Kainan na.
Ito na ang pinaka <laughs> hinihintay namin.
Kainan na.
Kainan. Pangmalakasan. Ang dami ah.
The Lord, these thy gifts which are about to receive from thy goodness, through Christ our Lord.
Amen.
Spirit.
Amen.
Amen.
Yay! Let's eat.
Let's eat. <laughs>
<laughs> Nakatingin na sa food eh. Nauna na.
So, kakain muna. Libre lunch.
Oo. Yung iba sa Ate Marie.
Maririnig yung
Kaldereta.
Caldereta.
Kaldereta Buena Vista. <laughs>
Ba't iba ang kaldereta sa kabila?
Mapula-pula.
ayoko ng ano.
Mas lamang ang, kasi yun ay may ketchup.
Opo.
Kami hindi kami nagke-ketchup.
Ah, okay. Parang style Batangas.
Tomato sauce.
Ganyan din ang kulay.
Tomato sauce lang at toyo. Kalamansi.
Oo nga, no, mapula sa Pagbilao. Mag-spaghetti ka.
Ala, hindi na
Diyan ka sa side. Na yung aking poging kuya. Mabangis. Eh, ano, balita?
Kain na kayo.
Magkain na kami? Oo, kanina pa.
Sabi niyo tayo na kami.
Hindi, nagkain na kami. May kasama kaming alagay na.
Maigi ka daw. Ano pangalan mo?
Ano daw pangalan mo? Oh, feeling close, oh. Feeling close.
Ay, nakakita ng
<laughs> Bless ako, di ka mapapapaskuhan.
Mamamas ko yan!
Hi!
Ba't pa din uuwi na mo?
I miss you. Kamusta ka na?
Eto, maganda pa din. Charot lang, nag-ano.
Cheers!
Pero
Sasabihin mo naman.
Ang pagbabalik ni Chef.
Sisig niyan, from Buenavista yan, pagod pa yan.
Pagod pa daw yan, pagod pa yan. Ang bilis!
Uy! Bangis mo talaga.
Kala ko eh. Ang bango. Kanin. Excuse me.
Kanin.
Precision.
Parang
Ate. Wow, what's this?
magpalaboratory.
What trip?
Seryoso?
Trip to Japan! Merry Christmas! Where is this? Dalawa. Oh,
Yay! <laughs> Deserve!
Uy, para sa ano, 27.
Minsan, hindi lang sa magagandang tanawin nagtatapos ang dahilan kung bakit patuloy nating binabalikan ang isang lugar. Ang tunay na ganda ay matatagpuan sa mga taong nariyan, mga ngiti at mga kwentong bumabalot sa bawat sandali. At sa bawat pagbisita, hindi lang ang kalikasan na nagbibigay saya, kundi pati na rin ang mga taong naging bahagi na ng ating buhay, na para mo ng tunay na pamilya. Sa mga lugar na tulad nito, natutunan namin hindi lang ang kalikasan na nagpapabalik sa amin. Minsan, ang puso ang nag-uugnay sa amin sa mga alaala, sa mga simpleng sandali ng kaligayahan at sa mga taong nagbigay halaga sa bawat pagkakataon. Kaya't sa bawat pagbalik, muling nagsisimula ang kwento ng isang lugar na hindi lang maganda sa paningin, kundi sa puso.